Good morning. So it's January 20, 2024. Nagtanim tayo ng niyog. This is a tall variety ng coconut. So sabi nila dapat kalahati lang daw yung pagkakalubog ng niyog. But since papunta na tayo ng summer, hindi natin masyadong inangat. So medyo nilaliman natin yung butas, no? As long as nakalabas siyang dyan, yan, nakalabas itong at least 1/4, no? Ang reason is papunta tayo ng summer. So ang gusto natin is mas magkaroon siya ng access sa moisture sa ilalim. Hindi masyadong madaling matuyo yung ilalim. Tapos usually ang ginagawa nila is nasa 1 meter ang diameter ng pagkakatanim ng niyog o yung pagkakabutas bago itanim yung niyog. Ang ginawa natin is almost same size lang ng niyog o mas maluwag lang ng konti. Yung ilalim, buwaghag yung ilalim, no? Binareta pa natin para mas madaling ma-penetrate yung roots. So ba't hindi ko nilakihan na 1 meter yung diameter? Kasi ang problema pag masyadong buwaghag yung paligid, since onset tayo ng summer, madali nga mag-penetrate ang tubig, pero ang problema is mabilis din mag-evaporate ang tubig, no? Kasi loose nga yung soil eh. So pag ganyan, mas compacted yung paligid. Though, mas mahihirapan daw yung ugat, but I don't think so. Hindi naman magaling ang halaman, no? Alam niya kung paano i-penetrate yan. Even concrete, kaya nilang i-penetrate. So, ang kagandahan nun, pag compacted yung paligid, pag pumunta rin yung tubig, hindi siya ganun kabilis mag-evaporate. Unlike pag loose ang soil, mabilis nga mag-penetrate ang tubig, mabagal naman, mabilis din namang mag-evaporate. So, yun. So, ang purpose natin is para mas mahaba yung time natin ng pagdidilig. I mean, para mas mahaba yung interval natin ng pagdidilig, no? Kahit na mga once a week lang yan o twice a week ang diligan ng summer, hindi pa rin tuyo yung ilalim. So lalagyan pa natin yan ng mulch, no? So tingnan natin, try natin kung mabilis ba talagang mag-penetrate yung tubig. Of course, katatanim lang kanina, mabilis pa yan mag-penetrate.
Linisin lang itong dito sa may niyog, itong dito. Linisin lang yan para lagi, para hindi bahayan ng anay. Kasi pag may lupa yan, nagiging favorable sa anay yung lugar. So mag-ready na rin kayo ng pesticide. Kasi baka biglang punta ng anay. Kasi nangyari na sa akin yun, no? May inanay tayong niyog namatay. So mag-ready na ng pesticide just in case na may anay, eh ma-sprayan agad natin o madiligan natin ng tubig na may pesticide. Mahirap kasi prevent. As much as possible, ayoko rin talaga mag gamit ng mga pesticide. Pero nung nakaraan, since may mga anay nga yung coconut natin, and syempre mapipilitan ka na talagang gamitin din, no? So yun, maganda naman yung pagkaka-penetrate ng tubig, oh. Marami na yan. So ito, nakahilera to dun papunta ron sa dito sa may daanan. So pansinin niyo, hindi ko yan ginrass cutter ngayon kasi nga pa summer. Hayaan lang yan, napakadali lang yan putulin pag kailangan ng gamitin yung area. So that's it for now. Thank you for watching. Bye bye.